Bagang dili naman ako nauuyon sini na akon mga barkada. May bangs lang ako, sabihan na dayon san ambot sa kanding na may bangs. Tapos, sabihan pa gid ninda san, ay Dora, Dora. Grabe man kamo, ayaw kamo sina. Imbis palanggaon nyo si Queen of Vlog, kamo pa nagairog-irog sina sa akon. Dura ba ina? Dura ba? Kung magbangs, dura ba? Miskin tiribag inan akong bangs. <laughs> Gusto ko na may bangs ako. Dili niyo ako pagsabi-sabi sa ambot sa kanding na may bangs ha. Nasa tawo pa no ina, lifestyle ina. Aminin gusto ko sugad na hairstyle. Ginabagay-bagay ko na lang gani sa pamahyon ko kay bagan feeling ko talaga nagtaba na ako. Shout out ko na gali didi ang nagaparasabi sito sa ako na Dora ako tapos inan ambot sa kanding na may bangs. Shout out ko na ba? Ayaw ako kay kilala ta kamo. <laughs> Pero ayaw na lang. Next time na lang, abangan nyo na lang po.